Ang laki ng tiyan niya. Ay, umalis na oh. Nay, sundan mo yun, baka umalis, Nay. Nat, magpapacheck up kayo. Saan yan pupunta, Nay?
Nakausap ka eh.
Ay, sinusumpong?
Oo.
Hindi mo yan ako na ano, Nay, nakakausap.
Pala niyo ay ana.
Oo.
Sika pala niyo yan ah, makadto ka. Ano ka na? Pag ano mangyari niyang kawawa ako dahil siyempre, pag yan eh, di maagapan ng tiyan, siguradong mamamatay talaga siya. Ay, paano kami?
Saka ang laki. Ang laki ng tiyan.
Laki na nga.
Ngayong araw po, babalikan po namin yung pamilya po na nakatira po sa kulungan ng aso. Tara po at pasyalan natin sila dito sa bahay nila. Yan, kasama ko sila Tres TV, Merose Vlog, at si Gilmar at si RJ TV.
Ano pinagdadahilan sila ng
Ha? Naisa na yung mag-ina. Ano nang ano niyan?
Nandiyan. Nanghihingi, totoo nga nanghihingi doon sa inyo ng pagkain. Dahilan daw sa amin, sabi nga wala daw pagkain sila nanay.
Ah, yun ang sinasabi nila.
Mm. Sabi ko, ano ba yan, ba't nabaliktad tuloy? Dapat hindi.
Wala daw kasi silang pagkain dito.
Oh, iyo, para sa kanya.
Yun ang sinasabi.
Pero kahit papaano, napapakain ko rin naman pag mayroon ako.
Kaya nga. Ayan po at ayan po sila oh. Ano nangyari? Ayan po yung mag-ina po na nakatira dyan sa ano, kulungan ng aso. Ano? Bakit nagagalit, nag-aaway? Mag-ina? Tingnan mo, mama. At, oh, ano nangyari? Ay, nagaganyan siya pag nagagalit. Nay, kamusta kayo, Nay? Nay, kamusta kayo? Oh, ito si Nanay, oh. Nay, kamusta na kayo?
Dito ka.
Hmm? Nay, ano nangyari dun sa anak mo, Nay? Ha?
Halika na, ipasok dito.
Nay? Pasok ka daw, Beng.
Halika na.
Ang laki ng tiyan niya. Ay, umalis na, oh. Hala, may ano siya. May sakit. Nay, sundan mo yun, baka umalis, Nay. Nat, magpapacheck up kayo. Halika na, Nay. Sundan mo yung anak mo. Oh.
Pa yung bahay nila, ano? Nay, ba't ganun yung pag nagagalit, Nay? Ganun yun?
Ngayon na dun.
Ha? Pagkausapin mo, Nay, sabihin mo, magpapacheck up. Mayaman na pati yung anak mo na, ang daming ano, gold ah. Ano?
Nakakain na ba yan?
Kumain na ba yon yung anak mo?
Kumain na yan.
Ah?
Ah, sinusumpong. Kausapin mo, Nay. Kanina sabi mo, magpapacheck up.
Ano di ka magpa-check up ito? Tara. Ayan.
Ano yun? O, ba't inubad mo na yan, Bing? Si Bing Bing.
Kumain na yan siya.
Ha?
Kumain na yan.
Kumain na ba yan? Bakit ano? Bakit nagagalit si Bing Bing? Ha? Bakit, Nay? Nag-away kayo?
Wala man.
Ha? Bing, ano, magpapacheck up ka na? Ha?
Sabi mo sa kuya.
Ah, binilan mo siya ng mga kwintas, Nay. Tapos, ano, ikaw?
Binigay sa kanya yan.
Oh, ano na yun, Nay? Ba't umaalis? Tawagin mo na, sabihin mo, magpapacheck up.
Alin na, alin na, alin na, akit na.
Halika na, ano?
Alin na. Tara na kayo, makatala sa kuha ng sumukura.
Bing Bing.
Kausapin mo, kinakausap ka, ano ka ba?
Oh, saan na yun? Hala?
Maya!
Saan yung pupunta, Nay?
Nakausap ka eh.
Kaya nga, ba't ganun yun? Sinusumpong?
Oo.
Hindi mo yan ako na ano, Nay, nakakausap? Hindi mo nakakausap.
Nakakausap din naman siya.
Sige, Nay, anuin mo nga. Kasi check up nila ngayon.
Ting! Check up pala niyo nga yan na.
Oo.
Check up pala niyo yan na, makadto ka? Ano ba yan?
Yung sa ultrasound niya. Kasi pinababalik.
Ultrasound pala, uy, Bing!
Pinababalik kasi ano, tong hindi nakitaan ng ano yung ano niya, tiyan, puro daw tubig, ngayon ang balik.
Musang pa nga pa.
Puro tubig daw at dumi.
Ngayon ang balik.
Oo, ngayon ang balik.
Bing, ano? Kina, check up daw niyo yan na. Check up.
Oo, check up.
Upod na nga to kay check up ka. Pinapabilta kaya na.
Oo. Oo, halika na, Bing.
Tana. Check up daw nimo yan na.
Sinusumpong po kasi. Hello.
Wala tayong magagawa.
Saan na yun? Pag ganun, wala na. Hindi na siya ano.
Wala. Wala eh. Wala tayong magagawa.
Baka mag-away yung mga ina. Ay na, hinabol po ng nanay. Ay no, at ano, sinusumpong kasi siya. Nay, tawagin mo na! Kasi anong oras na, Nay?
Hindi rin makontrol po ng nanay eh. Ayun na oh. Dire-diretso na oh. Oh, naglakad na doon. Layo na. Nay! Ayun oh. At ano? Diyos ko, pinahabol-habol pa yung nanay niya. Grabe yung bata na to. Ano kayang ano? At nagka-depression daw kasi yan dahil sa pambubugbog. Ayun no, dire-diretso na doon oh. Nay, pabalikin mo na dito! Ala, napagod na yung nanay niya. Kakahabol. Ang layo na oh. Oh, ang layo na ng pinanggalingan oh. Grabe, ba't ganun? Ano nangyari? Ayun po at dire-diretso na doon. At siguro ano na lang, balikan na lang natin sa ibang araw. Ano kaya nangyari dun sa mag-ina na yon? Ayun na, ang layo na po eh. Grabe, sinumpong po kasi yung anak. Ayan, sinumpong po yung anak. Ano? At ang layo na po. Hinabol doon ng nanay. At check up pa naman po ngayon nun. Dahil ano po, may tao po na gustong tumulong sa kanila para ma-check up din kay Ma'am Jonah Pagtan, ano. Ayan, pero andun na. Ate Jonah, naglakad-lakad dun yung babae, yung anak. Hindi na daw yun. Pag ganun daw, wala. May sumpong. Pag nagaganon-ganon siya sa ulo niya. Wala na, ang layo na.
Yan.
Ang layo na. Hindi ko na yung mahahabol.
Wala na,
Ha?
Hindi ko na yung mahahabol. Ang layo na.
pagod lang kayo.
Kapagod. Ang layo na, oh. Andun na, oh.
Oo.
Ano yun? Hindi na yun hindi yun, mamaya pa yung babalik.
Mamaya pa yan babalik.
Mamaya, mga mamayang gabi, ganyan yan.
Mamayang gabi pa. Diyos ko, ganun pala yung pagsinumpong.
Oo. O, ganun yan pag sinusumpong talaga na.
Tapos inaano yung ganyan.
Ginaganon-ganon yung...
Yung mata niya,
Ano kaya yun, no? Oh, tapos na ano yung mata.
maayos naman ang kausap mo yan, batang yan.
Sabi ko nga, pag ano mangyari niyang kawawa ako dahil siyempre, pag yan eh, di maagapan ng tiyan, siguradong mamamatay talaga siya. Ay, paano kami?
Tsaka ang laki. Ang laki ng tiyan.
Ang laki na nga.
Ayan po at bali, babalikan na lang namin sila, ano?
Gusto ko na talaga dyan makaalis sila eh.